Hi mga kumare at kumpare, welcome back po dito sa channel namin. Linggo po ng hapon ngayon. Kung nakikita nyo po, masama yung panahon kasi maulan, meron yata bagyo. Andito ako, tinakpan ko yung mga itlog kasi para hindi siya mabasa dahil pag nabasa, madali masira ang itlog. Kung nakikita nyo yung mga dumadaan na kapayong kasi hindi pa rin tumutigil yung ulan. At ito na mga kumare at kumpare, maaga kami nagsarado ngayon ng computer shop. Ayan, kung nakikita nyo, magbibilang ako ng mga barya ngayon. Ganun pa din, ibubukod natin yung bagong 5 piso, yung lumang 5 piso para maganda tingnan. At saka kailangan pantay-pantayin natin para hindi tayo magkamali sa pagbilang kasi nakakahiya naman pag ibibili natin o ilalagay natin sa bangko na mali-mali pala yung bilang natin.
Ayan mga kumare at kumpare, maaga tayo ngayon nagsarado kasi may bagyo, di ba? Maulan, alas 7:30 sarado na kami kasi wala nang customer sa shop. Sobrang hina ng shop ngayon. Kasi nga naintindihan natin yan, meron bagyo, maulan. Tsaka nung alas 7 na dalawa na lang yung customer, hindi na ako nagpapasok ng customer, sabi ko tapusin na lang. Tapos nung isa na lang yung customer, nag-stop time na siya, tapos sinarado ko na kaagad. Meron kumakatok kasi gusto pa maglaro, di na ako nagpalaro. Tapos eto ngayon, nag-aayos ako ng mga kalat-kalat, tapos binibilang ko yung barya habang hinihintay ko si Rhea. Dapat kasi alas 6 pa yung uwi ni Rhea kasi ang duty talaga niya sa hospital alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon. Kaso sabi niya, ang dami daw nilang ginagawa sa laboratory, baka alas 10 pa siyang umuwi. Tinitext ko nga siya, sabi ko, di pa ba ikaw pauwi kasi malakas ang ulan, tsaka may bagyo ngayon. Tapos yung pamangkin ko naman, wala dito kasi umuwi siya sa kanila sa Laguna dahil bukas may recognition yung kapatid niya. Siya ang magbabantay sa kapatid niyang kambal. May kapatid kasi yun na kambal. Bale, isang taon mahigit pa lang. Tapos na rin yung kanilang klase sa TIP yung nag-aaral. Tapos, civil engineer din ang kinukuha nun. Tapos na siya. Tapos na sila sa kanilang klase. Bakasyon na sila. 2 months yung bakasyon nila. Ewan ko kung kailan ang balik nun. Di naman ako nagtanong. Tapos malakas pa rin ang ulan. Ayan, pagpatuloy ko yung pagbilang ng aking barya. Siya nga pala, bukas pupunta ako sa Diliman Doctors Hospital. Sana tumigil na yung ulan dahil ipapabasa ko yung result ng aking CT scan at saka yung sa x-ray. Ayan, Lunes po ngayon ng alas 11 ng Umaga, bali, nagluluto ako ng, ayan o, langka. Ipapares ko yan sa paksiw na isda. Tapos, tingnan nyo makulimlim. Pupunta ako sa Diliman Doctors Hospital para ipabasa yung result ng CT scan. Yung result ng CT scan ko, nakuha ko na. Dapat nung Biyernes pa yung babasahin. Tapos, hindi nabasa kasi wala doon yung neurologist. Tapos, ngayon, sabi ng sekretary, Lunes daw pupunta daw yung neurologist. Kasi hindi lang sa Diliman Doctors Hospital ang clinic nung doktor na yon. Kaya, ngayon pupunta ako, nakita ko na yung result, parang may something siya. Kaya kailangan malaman ko kung ano talaga yung problema ng CT scan. Kasi pag meron problema, para magamot agad. Sana wag na umulan. Kung nakikita nyo, makulimlim. Kita nyo yung ano, ang daming bunga ng mangga. Katabi yan ng apartment. Ayun, kung nakikita nyo yung mataas na building, yan ang apartment. Tapos, ang daming bunga ng mangga. Pag pupunta ka dun sa rooftop, pwede ka mamitas ng mangga. Mangga yan ng kapitbahay doon. Ayan, dito rin sa kapitbahay namin, no, ang daming mangga. Ayan, no. Yung ating langka kulang ng asin, kaya naglagay ulit ako. Tapos, nilagay ko na yung kakanggata nito. Luto na to. Kaso medyo matabang siya ng konti. Ayan, kumulo na yung ating kakanggata. Papatayin na natin yung kanyang, ano ka na ito? Apoy.
Siya nga pala mga kumare at kumpare, andito ako ngayon, tatawid ako dito para pumunta dyan sa hospital. Lunes po ng alas 12 ng tanghali, May 27 na po ngayon. Ayan, kung nakikita nyo, walang traffic. Mamaya pag uwi ko, dyan na rin lang ako sasakay kasi ito yung hospital, oh. Tapat lang talaga siya ng kalsada. Kaya hindi mahirap sa pagpauwi, sa pagsakay kasi nandyan rin lang yung sasakyan at saka dyan din sila tumitigil. Ayan, walang traffic at saka maganda yung panahon. Buti hindi na umulan kasi mahirap magbiyahe pag maulan. Andito na ako nakaupo, nabipi na ako. Inaantay ko na lang na tawagin yung aking pangalan. Marami kasi pasyente ngayon si doktora. At ito na nga mga kumare at kumpare, andito na ako sa bahay. Kararating ko lang galing ng hospital. Okay naman yung sinabi sa akin ng doktor kasi nung Biyernes na nakuha ko yon, parang nag-alala ako, umiyak ako kasi meron akong nakita na parang kakaiba doon. Yung pala, hindi naman talaga siya masyado delikado. Meron lang siyang pinapaiwasan sa akin. Sabi sa akin ni Doktora Mata, Una muna yung tiningnan, yung sa cervical spine X-ray. Sabi niya kasi yung ibang mga pasyente daw niya, pag ganyan nai-slide tapos nababagok, hindi daw alam ng ibang pasyente kasi yung ginagawa daw CT scan lang. Pero hindi daw alam ng ibang pasyente na parang nagka-crack daw yung sa may spine, sabi ni doktora. Sabi niya, napakaganda nga daw ng aking cervical spine. Sabi niya, mas maganda pa daw kaysa sa kanya sa edad kong 53, sabi niya. Tapos, nung tiningnan niya yung CT scan, okay naman daw, wala naman daw problema. Sabi niya sa akin, napakaswerte ko daw kasi ang dami na daw niyang naging pasyente. Sabi niya, sa edad ko daw na 53, parang medyo delikado na pag ganyang nauuntog o kaya lalong-lalo na daw yung nai-slide kasi yung mga buto-buto na nga natin medyo malulutong na kasi medyo may edad na. Sabi sa akin ni doktora, napakaswerte ko daw kasi yung ibang pasyente daw niya na 33 years old pa lang daw, sabi niya, meron daw siyang naging pasyente na ganyan, na konting slide daw tapos parang nauntog lang yung ulo. Ayun, nagkaroon daw ng dugo yung utak, na-confine pa daw yun sa hospital kasi inobserbahan daw niya kung lalaki yung dugo na nasa utak o mawawala, sabi niya. Kaya na-confine yun. Tinanong ko kay doktor kung anong nangyari, sabi niya nakalabas. Pero marami din daw siyang naging pasyente na pag na-slide tapos nabagok ang ulo, natutuluyan. Sabi ni doktora. Kaya sa akin daw, sabi niya, napaka-imposible daw na walang naging damage yung utak ko sa lakas ng impact ng pagkabagok ng ulo ko. Kasi tinanong niya ako kung anong klaseng pagka-slide, kung paano ako bumagsak at saka ano yung tumama. Sabi ko, pag naalala ko, Dok, sabi ko, nakikilabutan talaga ako, kinikilabutan talaga ako kasi sa lakas ng impact ng pagka-slide ko, kasi yung pagka-slide ko talaga dire-diretso, yung ulo ko talaga yung tumama, wala talaga akong nahawakan. Kaya ang lakas talaga ng impact ng pagka-untog ng ulo ko. Sabi ko sa kay doktora, kasi yung isang anak ko nga nasa kwarto, narinig niya yung tunog ng pagbagsak ko at saka yung anak ko na nasa sala, narinig niya yung pagbagsak ng ano, yung tunog ng pagbagsak ng ulo ko, sabi niya. Kaya sabi niya, napakaswerte mo, dapat, sabi <laughs> niya, pumunta ka sa ano, sa kay Señor Nazareno. Lagi naman ako nagdadasal kay Señor Nazareno. Lagi kong Kasi yung araw talaga na na-slide ako, madalas talaga ako magnood ng online mass ng Quiapo. Ewan ko ba yung araw na yun na magpapakain ako. Sabi ko, tapusin ko muna tong misa na to. Tapos, tinatamad pa ako noon na pumunta ng bahay para pakainin yung mga aso. Kaya natapos ko yung online mass noon. Tapos, ayun na nga, na-slide ako. Kaya parang laking pasalamat ko talaga sa kay Señor Nazareno na naging okay ako, na walang naging damage. Meron man masakit, pero mild lang yon kumpara sa ibang nauntog na sinabi ni doktora. Kaya napakaswerte ko talaga, laking pasalamat ko. Kaya wala talagang imposible sa Panginoon. Ayan po. Kaya, pero meron binigay sa akin kasi pala yung ano, yung sinabi niya sa akin na pinoproblema ko kasi may ano, may nakita doon. Parang ganun nga sa edad kong ito na 53, dapat daw ano na, bawas na yung mga sugar, ma-sugar at saka yung mga cholesterol na pagkain kasi yung pinaliwanag niya yung doon na bungo, sa may bungo kung saan, ano yun, saan banda doon, nasabi niya, yung puti na yan, mga calcium yan. Tapos pag napuno iyan, sabi niya, kasi dito sinabi na may konti na ano daw, na parang nagbabara. Kaya iwasan ko na daw yung mga ma-cholesterol at saka yung ma-sugar. Sabi niya kasi kung ano na daw yun, magbara na daw yun, stroke na daw yung mangyayari, sabi sa akin ni doktora. Pero konting-konti pa lang daw. Kaya sabi niya sa akin, magpa-laboratory daw ako. Patingin ko yung dugo ko at saka daw siya magresita ng gamot. Pero kung normal lahat, wala siyang irereseta sa akin. Yun lang na pinapainom sa akin na isang buwan na gamot. Dalawa yung niresita niya nung nagpauna kong punta sa kanya, yung pag sumasakit. Di ko pa naman yun nainom dahil yung sakit parang hindi ganun kasakit, kaya ko naman, kaya di ako umiinom ng gamot na sa sakit dahil ayokong sanayin yung sarili ko na pag may konting sakit, iinom ako. Tapos yung ano, yung 1 month na pinapainom sa akin, basta meron pang isang buwan na pinapainom sa akin, ayun po yung kailangan ituloy-tuloy ko na ano, na inumin. Yung isa lang daw, kailangan inumin ko yun sa loob ng isang buwan. Ayan lang po sa lahat po ng mga nanonood, sa lahat po ng mga nag-subscribe sa channel namin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.